Oh my God, this is my first time na bumili ng ganito kadaming Huggies. So this is 38 pieces isa. Isang ganito, 38 pieces. Imagine, apat yan. Nag-buy two, take two po kasi sila. So halos pumatak lang ng 4 point something yung bawat isa ng Huggies. Alam nyo, ang ganda din kasi ng quality nito. Kaso syempre, di ba, medyo may kamahalan ng Huggies, pang mayaman. Buti na lang, naka-follow ako sa kanila, nakita ko na nag-sale sila. Ayan, bumili ako kasi buy two, take two sila. And tingnan nyo naman yung quality, oh. Ang nipis din kasi nito. So, parang very comfy lang suotin ni baby. Tapos, may texture siya sa loob. Ayan po, oh, very absorbent niyan, in fairness. Double leak guard din siya, ayan, oh. So, isa sa loob and isa sa labas. Ganyan po yung tape niya. Meron din siyang wetness indicator. Ayan po. And ang maganda dito kasi is stretchable talaga siya. Ayan. Saka, sobrang nipis, kaya sobrang comfy nito kay baby. Ang gaan-gaan lang nito. O kaya kayo mga mommies, ha, abang-abang kayo sa mga sales ng Huggies, i-follow nyo sila kasi minsan talaga nagba-buy two take two sila. Itong Skin Perfect technology nila, buy two take two yan. 4 pesos na lang isa, san ka pa? Yung dati kong mga binibiling brand is 6 pesos isa. Ito 4 pesos lang. Okay? Kaya maganda rin talagang tutok ka sa mga sales eh, para talaga makakamura ka o another tipid tips. So, abangan nyo na lang din kung kailan yung susunod na sales ng Huggies, buy two take two, 'di ba?